Good morning mga kabimig at kaloji. So dito tayo sa ating isang farm kung saan nandito yung ating cording at range area. So good morning po sa inyong lahat. <clears throat> So umagang umaga, nagbisit, magbibisita tayo kasi nagpatabas na tayo dito ng mga damo. So yung ating mga square pen dito, wala nang laman, oh. <laughs> Pwede na ba doon si Justin? Diyan diyan. Wala nang laman. So yung last batch natin na ine-expect ko na madadala sa event, sa expo, yung akin namang <clears throat> expo, hindi pa ako sure. Kasi hindi ko alam kung bibigyan ako ni Bimig ng booth. May problema po ata. So tingnan po natin. <clears throat> So yan. Kung may mga laman man to, konting-konti lang. Ayan mga pulit. Mga pulit po nandito. May stag pa oh. Meron pang ilan. Pero yung nasa likod, dalawanan po kasi yan eh. Wala na din. So nakapagtabas na. Pero yung mga pinagtabasan at mga ano, nandiyan pa rin po. So makakapagpagawa na tayo dito ng alpasan or pagalaan or range area. <laughs> Wala hong tigil ang ulan. Siguro apat na araw na. Pero yung banayad na ulan lang. <clears throat> So ayan yung mga kahoy, oh. From day one, yung mga naipong tuyong kahoy andyan pa rin. Eh, kami po ay busy sa laban. So ito po yung ating talian. Nakapagtabas na. Ay. Pero yung one fourth siguro hindi pa tapos yung pagkalampas ng kubo. Ay na po yung kubo natin, oh. May kubo na. Kubo Rueda. Tanggapan ng bisita. So yan po.
Tapos bibisitahin natin yung ating sisiw doon. Medyo malaki pa to, itong bakante siguro mga two thousand pa to. two point two thousand five hundred square meter. Itong wala pang laman ho. Oh, yan. Walang makitang magandang anggulo eh. So punta na siguro tayo sa sisiw. <clears throat> Yan dyan. Yung walong piraso doon, napatali lahat yon. Ay, nahanap lang ang ate mo eh. So ayan, pinapatuka. Pinapatuka na yung mga stag. Ito yung mga pure and crosses na itinali dito na bagong tali. So may abuhin, may bulik. Ito oh. Oh. Ang pinapatuka po natin dito, Integra two point five. So ang ginagamit natin ditong patuka, straight po, straight. Straight na B M E G Integra from, from day old chicks sa two months old pataas hanggang maitali sila, hanggang maging kakpo sila, straight po Integra. So kung mapapansin nyo, mailap siya <clears throat> kasi nga bagong tali lang po itong mga to. So yan, you know. So ayan po yung bulik. Oh, baliktad ang pakpak.
Hmm.
two point five yan.
Ah.
Pero may merienda mo.
Hmm.
So ito, may bulik dito. Nasaan ba yung bulik? Ayan ba yung bulik?
Hmm.
May wimban din yan. Ang kulay. Ayan oh, blue pala yan eh.
Nadala na ho iba nandun.
Ha?
Nadala na ho yung iba kapon doon.
Oh, ito late, late bird to. Oh. Pero ba't ganyan ang buntot? Ano yan, nagpalit?
Hmm.
So may mga pure din po dito. So yan po yung ate. Ayan, dalawa wimban niya, no?
Wala ho ata yan. Oo, dalawa.
Anong kulay? Ha? Asul tsaka dilaw? Eh, may leg ba na eh. Eh, pinili ko yan ng bata pa. Oh, may leg ba na, oh?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Tingnan mo nga marking. Ayan oh, hindi na po pungusan. Pwede nang pungusan. Ganda. Teka, pakita natin sa mga viewers natin. Mm. Papihitin mo nga yan dyan. Hindi makita itsura eh. Yan. Oh, yan. Yan oh. Nakabaksak yung palong niya sa left side ng mukha niya po eh. Yan oh. Oh. Mailap, mailap at bagong tali po. <clears throat> So madami po hong stag. Tawag lang po kayo sa akin. Oh, ayan, abuhin. Kaso mo. Ay, papalalo dyan dyan ah.
Hmm?
Ayan.
Hindi po naglalaba.
Iba bagong tali eh.
Yung dalawa, ano yan eh. Bulag.
Ha?
Bulag yung dalawa yan.
Bakit bulag?
Yung kulang oh.
Hindi naman ah.
Sa kabila ang mata.
Ano nangyari dyan?
Hindi ko alam. Yung ano yan?
Ang ganda pa naman. Oh.
Lambang ho namin yan. Galing na yan eh.
Paano?
Hindi na lang ho yan. Bulag na.
Hindi naman buo, buo naman ang mata. Oh. Ang ganda oh.
Ito yung kabila.
Parang naging bulag yan.
Hmm.
Malabo siguro.
Aray.
Mm. Hindi naman bulag.
Saka yung isang yan.
So ayan oh, may konting, <laughs> may leg ba na eh. May konting defective. Ayun, dalawa pala yon. Oh, yung naghahanap na may konting diferensya. Oh, meron din eh. Ito. Hmm. Tingnan nyo itsura ng Boston, oh. Ayaw tumuka, oh, kasi nga hmm, mailap, bagong tali lang mga to. Ang ganda ng buntot. So tawag lang po kayo sa akin. <clears throat> So dapat ibinubukod na to para hindi mapili nung ano. Benta lang natin yan. Ito, oh, ganda oh. Dapat to pinapasting. So pag ganyang nagtitira, nagtitira, so pinapasting po yan namin. So ito po yung going to Candaba. Siguro, siguro po bukas po yung way ko papuntang Pampanga. So yung magpapasabay po, magpasabay na. Merong isang buyer na hanap ng hanap ng kasabay. Nung nakahanap naman po ako, Nag-back out naman. So napasubo po tayo. Ito lang yung i-deliver natin. Isa yan, tsaka yung isang sisiw. Hindi pa malaman kung matutuloy. So ito sigurado na po dahil nag-deposit na po siya para sa shipping fee. So siguradong sigurado na po. So yun. Mm. Ayan, yan po yung ating mga bagong harvest na stag. <clears throat> Ito oh, late bird pala to. Ganda. Ito yung sinasabi ko pong gusto kong kulay. Yan, mga ganyan oh. Panariling kulay. Panariling kulay. Diyan dyan, ito ba yung na, na, napilay? Hindi naman na. Ha? Napilay yon sa bitaw. So ito yung mga puti po natin. So yung iba nagtatanong, meron daw pala akong gray. Meron po talaga akong gray. Ito po yung aking Randy Hebron gray na talagang tinatawag. Kasi po napakatagal na po itong bloodline na to sa amin. eighties pa tong gray na to, nasa amin na. <clears throat> Ako na lang po nag-develop kasi po nung araw, ang nagbe-breed po nito, airpot ko, Tito Ben. <clears throat> Galing pong Amerika ang bloodline na to. Pero sa sobrang tagal na po, <clears throat> eh binantuan ko na po ng binantuan na po ito ng Boston. Pero originally, na inuwi from U S yung Jesse Horta Gray. So yan po yun. Ayan. <clears throat> So isa to sa sa matagal ng bloodline namin dito na hindi rin kasama din sa hindi binebenta dahil kasabay itong bloodline na to nung abuhin. Pero nakakapagbenta naman ng ilan kasi yo, hindi ko ito masyadong pinapadami. Ito yung bulik, pang sarili lang sana. Pero kung may makakagusto, ay meron naman po dyan. Pero po itong isang to, eh gagamitin po natin. Ayan na. Tamang-tama lang yung size niya kasi ako, hindi naman ako, napakadalang ko hong gumamit ng broodstag na ang timbang ay dos. Hindi po ako nagamit ng ganong timbang. one nine pababa o one nine lamang ng konti sa one nine, mga ganon po.
So ayan, oh. Oh, ayan, oh. Mas nagagandahan kasi ko pag pag straight comb eh. Ito naman yung P-comb version ng ating gray. So mukhang hindi tayo aabot ng oras doon sa kabila. So ibubukod na lang natin ng vlog yung sisiw. So nandito tayo sa cording area. Medyo dumami na naman po ulit dahil yung hinarvest na last batch, ikinarga na lang po ulit dito sa, sa talian natin. Meron pa ditong national. Um, yung iba kaya nakastay dito, hindi hindi makuha ng mga naglalaban kasi nga iba, iba po yung presyo. So papakita ko po sa inyo yung mga ilang pure na pinili ko dito. <clears throat> Ito po ay sinalansan ko na nung isang araw. So mga forty-seven po ito na nandito. So ito po, oh. Ayan. So yun sa mga baguhan po, yung yung one nine, yung one nine po na manok, mga mga one eight fifty, hindi ho maliit na manok yon, lalo na't stag. Pag naging kak po yan, magiging dos ho yan. So lipat tayo ng anggulo para mas mabigyan nyo ng maganda. <clears throat> Ayan. Kasarapan kasarapan lang po yung size niya, no? So yan, no? Oh. Hindi ho yan mababa. Malaki ho to. Baka one nine mahigit ho to. O yan, boss, puro Boston forty-seven tong nandito. So yung Boston Black, o konti na, mukhang hindi nga aabot sa expo. So zoom natin konti. Ayan, oh. No. So babatiin ko nga pala yung mga O F W natin na nasa Amerika, na kung saan saan lupalop na labas ng Pilipinas. Thank you po yung mga nagte-text sa akin, yung iba tumatawag. Eh salamat po sa pagsasubscribe at papanonood panonood nyo po sa akin palagi. So ito pong aking pag-YouTube eh, parang naging libangan ko na din. At bakit ba nakapag-YouTube ako? Kasi one year ago or last two years nung COVID, every time na nagpo-post ako sa Facebook, meron po nagre-report sa akin. Kaya hindi ako makapost-post kahit ordinaryong picture lang ng manok.
So kaya napilitan po tayo mag-YouTube. So ngayon, ang kagandahan, sa kabablak kabablak sa akin or kare-report, napapunta yun sa YouTube. So ngayon, may konti pa tayong sweldo. At least. So sa nagtatanong ng sweldo natin dito, sumusweldo naman tayo sa YouTube. <clears throat> Pero napakanipis po. Konting-konting-konti lang po. So kaya hindi tayo makakuha ng additional tao, ah, cameraman. <laughs> So yun po. So ito, forty-seven na Picom. Basa ho eh, basa. Basa ho mga balahibo nila. <clears throat> Yan. Nagpakitang gilas naman. Oh, nagpihit ulit tayo. <clears throat> Basa po eh. Yan. Yan po. Oh. Medyo parang magdadry na yung kanyang balahibo. So ang edad po nito ay twelve months. So kita nyo twelve months, mukhang siyam na buwan pa din. Yan oh. So yan, forty-seven na Picom. <clears throat> No, makikita ko po sa inyo yung, so nakita nyo yung, ito kapatid po to nung nung pangalawang Picom, kapatid. Yan, kapatid na kapatid po yan. Akala nyo iisa lang. Basa po yung buntot ho. Oh, ito naman po yung Boston Black. Ayan. Ayun naman yung isa. Straight comb naman yun, oh. Ganda oh. Ito Picom naman. So yun yung straight comb na Boston Black po. Oh, ayan, kung mapapansin nyo. Ito po ay kasama sa last batch pero pure din po ito na Boston Black. Ayan. Itim po yan, alimbyugin po yan. Pero light, super light. Kung makikita nyo yung pakpak niya, balugbog, itim. So, alimbyugin po ito. Alimbyugin na may puti sa buntot. So, ang daming matanda na nakakagusto nito, bihirang-bihira daw. So, ako naman, wala naman akong pamahiin. So, yan po. Ito naman yung Picom. Ay, I mean, straight comb. So, umulan na naman po. Ayan, oh. Ayan. Oh, nagpa-picture talaga. Ay! Pumasok na. So, siguro po, dito na natin tatapusin. So, ayan, Boston Black. Basa talaga, naulan ang ating pagbablog dahil naulan na po. Nababasa na din po tayo. Trika!
Giniginaw. Oh. Yan, pang trio po ito. Alimbyugin po yan na may puti sa buntot. Hmm, kita nyo? May mga white strip. <laughs> Parang nakahanda mga lakad niya eh, by the book. <clears throat> Mga isa na lang siguro. So, abuhin. Oh. Straight conversion din, no? Oh, yan. Mm-hmm. Oh. Ay. Sige na po, ako po ay <laughs> ayaw magpa-video. Likot. Hmm, ito po yung aking gray na abuhin. Hmm. <clears throat> Hmm, pantrio. Hmm, kung gusto niyo ganitong kulay, meron. Hmm. Raka! <clears throat> Ito yung kanawayon. Ayan, basang-basa na po ng ulan, no? Hmm. Natural po yan. Sige po. At naulan na po talaga. Mark yung sisiw. Napasok. Baka mabasa ng ulan. Oh, oh siya. Stop muna tayo sa vlog. So, yan ang Ju ah, Julia. Ito po yung aking babae na Belgian. Yan. <laughs> Wala dito si Lennon eh. Nasa isang farm. So, ang gwardiya dito, puro Belgian. Pa isa, oh. Hinuli mo na, Mark, ang mga babae. Ito yung mga babae, oh. No? Piling-pili yan. Piling-pili ba yan, Boss Mark? Mm. Gilmore, Boston Black, yung aking gray, Boston forty-seven. So, ayan pa mga pulit natin, oh. Magaganda oh, sukat. Sobrang tangkad ata ng gray, oh. So, tawag lang po kayo. C O D po, C O D. <clears throat> Bago kayo mag-GCash, kailangan may video call tayo. At least five minutes. Kung wala hong video call, huwag kayong mag-GCash. Maging matalino po sa pagbabayad ng pera. Madami hong gumagaya sa account ho natin, ha? <clears throat> Or mas maganda, Palawan. Yan, safe na safe po tayo dyan. Palawan, baka naman. <laughs> Meron pa, Mark?
Kayo doon, meron pa yun.
Hindi nagala dyan.
Meron yan.
So, yan. Yan po yung ating mga pulit. Ayun, mga gray, oh. G-boy to, Mark.
Malamang. Mamaya na natin tingnan. So yun. <clears throat> Oh, yan oh. No, tulad ho ng sinasabi ko, nagbi-breed ho ako ng manok para ho sa sarili ko dahil ito po ay gusto ko. Hindi po ako nagbi-breed ng manok para sa buyer ko. So doon lang po sa nakakagusto po sa manok ko, ay pwede po ako magbenta. Nagbebenta po ako. Tingnan nyo po muna. <clears throat> So nalaban din po kasi ko. Doon lang sa mga obligasyon nating labanan. So pag pang-trio, pang-trio, binabayaan ko lang sila dyan. Mabili hindi, okay lang din. Yung iba natawad-tawad ng konti, pinagbibigyan naman po natin. <coughs> So yun. Okay, basa na ng ulan. So ito yung kubo. Ruwedang hindi pa tapos. Tapos ayun. Yan yung kubong pinagawa po natin. So maglalagay pa tayo ng C R doon. Hintay lang tayo ng konting budget. Ayan, malinis na. Pero madami pa hong lilinisin kalat. Baka bukas may makuhang tagalinis pa. <clears throat> So yun, yung number ko po nasa picture profile, yung Facebook ko po, dalawa po dahil na-activate ko po yung isa, yung picture e manok. Pag nakita nyo po yung Randy Hebron na picture e manok, may cellphone number na zero nine three six, nine ten, seven six four four. Ah, tawag dito, siya sa atin yung maigi, tingnan nyo yung upload, tingnan nyo yung kung kailan ginawa yung Facebook. So lagi ko po siyang tinatag from my personal Facebook. So makikita nyo na rin po yung aking Facebook na personal na ginagamit natin talaga na nakatayo na sinasabi ko na may cellphone number din po. <clears throat> So yon, mag-ingat po kayo. Good morning po at Merry Christmas po sa inyong lahat. Malapit na malapit na po ang Pasko. So bye-bye. Ito po si Randy Hebron T V. Hanggang sa susunod na vlog. Salamat po ulit sa inyong lahat. So salamat po. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Thank you.